Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, magpapalamig muna tayo at dahil nga naman vacation, so it's time para mag-swimming. So let's go guys, uh, watch this video until the end and mag-enjoy lang kayo. At of course, kapag naiinitan na rin kayo sa panahon, kailangan nyo rin uh, mag-unwind, mag-swimming kayo. It's either sa beach or sa mga pools, sa iba't ibang mga resort na nag-o-offer ng ganitong mga enjoyment. So let's go!
Hi guys, una sa lahat, huwag kayong maniwala na pangit ang resort na ito dahil ang totoo ay maganda ito, affordable at tunay nga elegante at mag-enjoy ka kapag nandito ka. Kaya huwag mong paniwala ng title ng video ito dahil title lang yan. Kaya nga huwag kayong maniwala agad-agad, lalo nang lalo na sa mga lalaki kasi masasaktan lang kayo. Shout out sa mga babae dyan. At dahil nga naman may kumakanta, kailangan nating mag-avoid at i-mute natin to kasi of course copyright na naman tayo, problema na naman tayo. So ayun nga, dahil nga sa init ng panahon ay nagplano kami ng aming pamilya na maliligo kami and for celebration na rin sa graduation ng kapatid ko. Kaya nandito kami sa uh, resort na ito where is malapit lang din sa bahay namin. So uh, affordable lang din naman pero maganda of course kapag gusto mong mag-unwind at the same time mag-relax ay makaka-relax ka talaga dahil hindi naman mainit yung lugar. Kaso nga lang dahil sa init ng panahon ay mainit nga lang ang tubig sa pool, buwisit. At syempre mukbangan dito kasi yung pagkain namin, favorite namin yung baboy na grilled, tsaka meron din namang manok na sinabaw na napakalata. Uh, uh, lata sa Tagalog gani. May lumpia of course, nag-order ng mama ko ng lumpia at napakasarap. O nagugutom ka rin ba? O tingnan mo lang yung kinakain ko para mas lalo kang magugutom, para may gana ka namang kumain sa kapagkainan. O yung baboy, sinawsaw sa sauce. O, mm, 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 yummy. Mm, mm, ganon, ganyan. Mm, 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 ganyan lang, ganyan yung mukbang. Ganyan yung video dapat ng mga mukbang. Shout out sa mga mukbangers dyan. Oo. Mm, ganyan. Mm. Unya kay nakuratan pag ni siya pagpasirit ako sa tubig, gaperting pagkainita, nahibong ta kay maligo ta kay para magpabugnaw pero gisapot kas kainit sa tubig tungod sa kainit sa panahon. Ara na magtuyok-tuyok na pud ko dira kay ganahan man gyud ko murag ako ra jud guro ang creator no nga magsige hilig ko kupot og kamera ba nga ituyok-tuyok na ko sa kuhang kalibutan mga, mga lipong ang magtan-aw.
Nya dayon diri kay sige na sila pangatkat diri sa hagdan kay magsagirit-sagirit na dayon sila kay lagi i-feel nila ang ilang pagkabata o kani siya o mao na siya akong manghod nganing graduate this year ya mao na among gi-celebrate kani mo mo nagaligo mi kay mao man graduate man siya mo na lang tagsara man sa pila ka tuig. Nya pero ting pagkaalegriya kay ang iyang tiil na puno sa luto mo na maglakaw siya masay siya kinta kunto ya aya kaayo pero pag ingon gani nga mga ligo na gani diri sa mo ang resort nga among kaliguan pero ting paspasa nakalakaw nga murag wa gyud luto murag wa sakit sa iyang tiil. O nya kanal sila kita kanila kupot na sila og ice kay murag nainita na gina sila so nagpalit na lang mig ice unya mo giada sa pool kay para ibubo sa mong ulo kay murag wa gyud mi ka feels kabugnaw. So with the help of the ice so nagpabugnaw na lang gyud mi ana butang sa among tangkugo sa among ulo gibubo puting bugnawa gitugnaw hinuon mi pero sa pagkat ninood lang no pero pero tigay sa panahon akong mama ay nainom og tubig o Sprite maguro gibutang piting pagkadaghan og ice o mm chiksik ayo no grabe kay suit gito tanawa ra gud na iyang gisulob oh kita-kita ra na bra.